Carla isiniwalat ang naranasang pang-aabuso ng kanyang ex. Ito pala ang nakakagulat na nangyari kay Carla sa mga kamay ng kanyang ex. Matatandaang kinasal sina Carla Abellana at Tom Rodriguez noong taong twenty twenty-one. Ngunit wala pang isang taon matapos ang kasal ay hiniwalayan ito ni Carla matapos ang pitong taon. Sinigurado ni Carla na mapapasawalang bisa ang kanilang kasal. Kung kaya't prinoseso nila ang kanilang divorce sa Amerika. At ngayon ay kinilala na rin sa korte ng bansa ang kanilang divorce. Walang kumpirmasyon kung third party nga ba ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Ayon naman sa mga chismis, nagkaroon daw si Tom ng one night stand matapos ang kanilang honeymoon. Ngunit ayon kay Carla ay sinaktan, trinaydor, pinagsinungalingan at marami pa raw ibang dahilan kung bakit sila naghiwalay. Ayon naman kay Tom, aminado ang aktor na mayroon siyang mga pagkukulang sa aktres, ngunit hindi raw niya ito sinaktan ng pisikal. Nanatili rin daw muna ang aktor sa Amerika upang iproseso ang divorce at makamove on. Samantala, matatandaan namang nag-viral ang picture na post ni Tom sa kanyang Instagram account. Sa litratong ito ay tila family picture, kung saan kasama niya ang kanyang non-showbiz girlfriend at ang batang lalaki. Agad naman ito inulan na reaksyon matapos na isapubliko ang kanilang small family. Kinilala bilang Cecilia Celis ang bagong girlfriend ni Tom, dahil natunton ng netizens ang personal Facebook account nito. At nakita rin na may mga ilang litrato sila na magkasama ni Tom at ng kanilang baby boy. Samantala, viral ang litrato na ipinost ni Carla sa kanyang Instagram. Ayon sa kanya, tatlo ang kanyang alagang aso. At may isa raw itong aso na inabuso ng kanyang narcissist ex. Pitong taon at kalahati raw bago niya napagtanto na gumising. At pinagsisihan na hindi siya agad umalis sa kanilang relasyon. Naging bulag raw ang aktres ng mahabang taon. Ngunit ngayon ay nawala na raw ang takot ng kanyang mga alaga. Usap-usapan naman sa social media kung sinong ex nga ang tinutukoy ni Carla sa kanyang post. Ayon sa netizens, si Tom lamang daw ang naging karelasyon ng aktres ng pitong taon. At noon pa man daw ay may anger issue na ang aktor kahit noong nasa P B B pa lamang.